Okay. Mapagpalang tanghali. Libre tubig ulan, bigay ng Panginoon Diyos. Sabon. Ito, guwantes sa kamay. Yan. Maganda ito. Maganda. Okay. Nasa mo. <laughs> Tumatalon. Maganda to, parang namamasa yung balat. Yung may ganito.
Babalaw, tanggalin na natin. Istorbo. Parang nakakamot yung katawan. Ah. So, nakapagbanlaw na ako. Tubig ulan yun. Nagbabanlaw din ako galing sa gripo. Kasi galing sa ulan yun eh. Dumadalo sa mga bubong, yung mga bubong, hindi mo alam kung may mga tayo pusa, tayong daga.
Yung guwantes. Ay. <clears throat> Nakakaubo. Humina yung ulan. Ibig sabihin, hininaan mo na yung gripo sa langit. No? Eh, ang ulan kasi galing sa langit, bigay ng Diyos. Okay. Hindi naman po langit kung saan ang Diyos naroon. Outer space, langit din po ang tawag dyan. Yung ulan, yung bagyo, Enteng, yung kanyang lakas, habagat. Habang umiikot yan, kumukuha siya ng tubig sa itaas sa dagat, maalat, tinataas siya. Pag mabigat na ron, yung wings, yung ikot niya, ito yung habagat. Yung bagyo nakalabas na eh. Habang umiikot siya, sa pwersa niya, pag mabigat na yung tubig, bubuhos ngayon niya. Kaya yung tubig, habang umiikot ng ganun yung hangin ng habagat, ng bagyong Enteng, yung tubig tumatapon kung saan saan. Kaya yan. Pag tumapon dito, yung birada malakas. Diyan unti-unti nawawala. Ibig sabihin, gaano man karami yung tubig doon sa outer space na nahigop niyang tubig sa dagat, unti-unti nababawasan yun hanggang sa huminto nga yung ulan. Ganun po yung flow ng tubig ulan. Kaya sinabi kong galing sa langit, yung outer space po, langit po yan. According to the Bible. Outer space is langit ang tawag dyan. Amen? Yan. <laughs> So, mina na. Magbabanlaw ako tubig sa gripo. Meron po kaming tubig gripo kasi nagano ko kanina. Ito. Ayan, tabo. Ito, sa tubig gripo ito, ano?
Yan. Yan, lumiwanag yung salamin. Kasi may sabong kanina. Ngayon, pinanlawan ko siya ng tubig ng gripo. Kaya nagliwanag siya ngayon. Po, ayan. Yan. Pero maghihintay muna tayo ng tubig sa ulan. Baka sakali. Ayan. No? Maghihintay lang tayo. Titingin lang ako sa labas. Pagmamasdan ko muna yung kalangitan. Kung meron na. Ano? Kung titingnan ko kung meron na. Titingnan ko lang. Mukhang nagkakaroon kasi yung patak ng yero, yung naririnig yung patak, yan. Yan ang aking parang pakiramdaman. Ano? Sandali lang ha. Titingnan natin. Bibigyan natin ng pagkain si Chuning. Ito. Balong-balunan ng manok. Balong-balunan, nilaga. Pinakakain ko po sa aso ito. Ngayon, dahil nagmiyang-miyang-miyang siya kanina, bibigyan natin siya ng isang balong-balunan. Ito, iniwa ko na pong maliliit. Chuning! Ah.
Anong umalis dito? Umaalis pa. Maarte pusa. So, konti na lang. Kaya ko po giniwa-iwag maliit para madali niya makain. Oh, ito. Kinakain niya banda ron, nahiya yata. Ah. Ito, ito. Oh. Dito, dito, dito. Oh. Ito. Napapataka siguro ng ulan. Bibigay ko na lang sa kanya ron. Ayun. Hindi siya kumakain ngayon. Natatakpan dito sa halaman na ito. Kasi natin itong halaman. Ayan. Ayun. Diba? Oh, kumakain siya. Oh, yan. Eh, medyo pumapatak kasi yung ulan, nababasa siya. Naistorbo. Ang importante ang pagkain niya ngayon, balong-balo na ng manok. Para kay Summer yun, sa aking alagang aso eh. Eh, dahil kawawa po ito, yung amo nila, dahil umuulan, hindi nakakapunta rito. Ayan. Oh. Meron pa, ubusin mo na yan, oh. Meron pa piraso, oh. Ito, oh. Ito. Ayan, tama na yan. Pagkain ni Summer yan. Pinatiyan lang kita. Yung amo mo, hindi na nagpupunta. Hindi na lang niya naalala. <laughs> So, nakakain na. Si Tuling. Yan, pumapatak yung ulan, pero mahina lang.
Mahina. Pero kumukulog pa sila. Para nagbo-bowling pa sa langit eh. Kasi bumubowling pa si San Pedro. Ubos na. Si Chuning. Yan na, pinagyan lang siya. Hindi mo sa manok. Lagi kayo pagdala ng manok. Ito, dahon na lang ito. Ano, gusto mo kainin? Masim. Masim, masim. Pero yung matandang ganito, mas mahasim. Yung dahon na matanda.
Tawag nila dito, diabetes plant, ay insulin plant. Insulin plant. Gamot sa mga may diabetes. Ito. Hindi ba hindi nila alam yan? Na kakainin mo yung katas, ang sisipsipin mo, yung sapal, eh, tinapon ko. Maghintay pa tayo ng isang buhos. Maghintay pa tayo ng isang buhos. Kasi medyo namumuro pa sa kalangitan. Ito pong inyong kaibigan kay Jesus, brother. Ako. Yung maligo ka sa ulan, walang bayad, libre. Di ka naman sinisingil ng Panginoon Diyos eh. Kung gusto mong maligo. Libre lang po. Sige, hanggang dito na lamang po ang ating munting video. Na kaya kung naliligo sa ulan, alam niyo maganda po sa daloy ng balat, malamig. Mamaya, pagtapos na ako, magbubuhos ako ng tubig gripo. Pero dahil maghihintay pa ako ng isa, hanggang dito na lamang po ang tunay na Macho Man ng Tondo, Manila. God bless us all. Bye!